Tinuldukan na ni Survivor host Richard Gutierrez ang bali-balitang nagkakamabutihan na raw sila di umano ni young Kapuso singer-actress Lovi Poe. Aniya, they have been acquaintances kahit noong bago pa nila gawin ang top-rating telefantasya na Captain Barbell.
Close lang kami and we worked together for Captain Barbell and naging close kami dun. And we have a lot of common friends. So, yun. Kasi sa tapings talaga, I mean, we work 4 times a week, tapos all day pa yun. So, maraming oras talaga kami na nakapag-bond kami. So, tendency talaga maging close ka sa isang tao.
Ayon din sa Kapuso hunk, Lovi is definitely a girl na hindi malabong magustuhan ng kahit sino mang lalaki.
Magkasundo talaga kami. Dali naman pakisamahan si Lovi. She's the type of girl na talagang cool and game for anything. So, at saka easy lang siya. Easy lang yung vibe niya. And, yun. Magkasundo kami.
But definitely, Richard confirmed na pure friendship lang daw ang meron sila ng kanyang former leading lady.
Huwag natin ano yun, bigyan ng ibang kulay. I respect Lovi, her family, and also the Singson family. So, ayokong may masagasaan ako ibang tao, di ba? So, huwag na natin palakihin yung issue na yun.
Samantala, Richard is all set para sa pinakabagong season ng Survivor. Hindi biro ang kanyang pinagdaanan sa past season. Kaya this time he has undergone serious physical and mental training and super excited na raw siya.
Alam ko na na hindi mga madali na tumira sa isang island ng 45 days at gawin yung Survivor. I'll be preparing myself mentally and gusto kong makita yung lugar, gusto kong maaral yung lugar. So, mauuna ako ng 5 days bago dumating yung castaway.